<clears throat> Ah, hello, hello. Ah, ito po ay ang Barangay ah, Police Station. Ah, sino po ito? Hmm, kayo po pala. Actually, natanggap ko kagabi yung message mo na merong bata dyan na mahilig mag-cellphone. Ayaw magpaawat, tama ba yon? Nako, anak ka ng teteng. Ano nga yung pangalan niyan? Hmm, ano yung pangalan? Yung buo, pati yung apelyido, at saka edad niya, ilang taon na yan? Hmm. Aba, talaga naman. Batang-bata pa, eh, pasaway. Ano bang gamit niya? Cellphone, tablet, o ano? Kanino ba yan? Sa kanya ba yan? Hmm, anong ginagawa niya sa cellphone? Bakit ayaw tumigil? Pinapalo niyo ba yan? Hmm. Gusto pa yata niya na kami yung pumunta dyan. Bali, alam namin yung address mo. Malapit lang kami. Nandito lang kami sa may kantong kabila. Pwede namin kontakin si Kap, si Kagawad, at saka yung mga barangay tanod. Nandyan ba siya ngayon? Anong ginagawa niya? Baka hindi siya naniniwala, ha? Pupunta kami dyan. Meron na ritong record eh. Nai-text mo na kagabi, tsaka nung isang araw pa, di ba? Pasaway? Teka nga, tatawagin ko lang dito si ano, si Kagawad. Wait lang ah. Kagawad! Kagawad, nandito po pala yung ano, yung makulit kahapon na itinawag na. Makulit po ito. Ito po, oh. Kaubos niyo bago niyo po kausapin yung guardian. Apo, dito po sa telepono. Nandito na po si Kagawad, wait lang. <clears throat> Hello? Sino yung batang makulit na yan? Ano ba yan? Bakit puro yan gadget? Nagpupuyat ba yan? Hmm. Sige, wait lang. Hanapin yung record dito, yung address. At papapuntahan ko ng tanod yan. Sige. Nandiyan si Purok. Nako, pakikwento nga kung ano yung mga ginagawa niya sa gadget. Bakit, ano ba, pinapanood niya? YouTube? Facebook, ano? Viva Max?
Hmm. Ano pa? O siya. O siya, sige, sige, teka lang. At nagsusulat ako dito. Dapat sa mga ganyan ay tinuturuan ng leksyon. Dapat dinidisiplina. Pupuntahan namin yan, kakausapin. At kukunin namin yung gamit na yan. Sisirain namin yan. Huh? Baka yun yata yung gusto niya mangyari. Gusto niya ba akong makausap? Nasaan ba siya? Akin na. Ipapuntahin mo dito. Hello? Sumagot ka. Hello? Bakit ganyan ka? Anong gusto mo mangyari? Gusto mo bang pumunta ako dyan para hambalusin niya ang gadget mo? Gusto mo yata ng madaan ka sa hindi maganda. O siya, sige, busy na ako. Kausapin mo na lang to si Hepe. Hepe, halika na. Ah, hello po. Yan po si Kagawa dito. Ah, buti na lang nandito siya ngayon para makausap nyo rin. So ano pong gusto nyong mangyari niyan? Standby muna kami o text nyo na lang ulit kami. Hmm. Pwede naman po at naka-record naman na ito. Nakasulat na dito sa blotter. Diyan sa tungkol sa batang yan. At uh, tumawag ka lang o mag-text ka lang dito sa number na to. At pupunta kami agad dyan. Marami kami ditong naka-reserve na tanod at mga uh, rescue officer. Mayroon pang bakante rito sa Bartolina, sa kulungan. Pwede yang magwalis dito. Tsaka taga-masahe. O siya, sige, yun lang po at sana yung maging ligtas kayo. Disiplinahin nyo po yan. Okay po. Sige po, sige po. Uh, marami na pong tao dito ngayon eh. Ayun, ayun, ano yun. Oo. Wait lang, wait lang. May kausap pa ako. Ayun, sige po. Uh, magandang araw. Bye-bye.